Kamusta mga ka-hunter? Sino sa tingin nyo ang tunay na final boss ng Hunter x Hunter? Sigurado ako may kanya-kanya tayong hula. May iba sa inyo siguro na iniisip si Hisoka, si Gyro o baka mismong si Ging Freecss. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang pinakamalakas at pinakamisteryosong karakter na posibleng humarap sa ating mga bida sa huling yugto ng serye. Tara, simulan na natin!
Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating new F B page na Mister Salaysay. Dito sa ating bagong page na ako mag-a-upload ng bagong videos patungkol sa karakter ng Hunter x Hunter at sa tumatakbong kwento ng Dark Continent Arc. Kaya't siguraduhin nakapalo ka para una ka sa mga ganitong klaseng videos. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-Hunter.
Unahin na natin si Pariston, dating miyembro ng Zodiac twelve at isa sa iilang may titulong Triple Star Hunter sa buong mundo. Ngayon ay kasama siya ni Beyond Netero sa paglalakbay papuntang Dark Continent. Pero teka, may kakaiba sa taong to. Dati siyang Vice Chairman ng Hunter Association at ayon kay Chairman Netero, siya ang pinakamahirap pakisamahan. May sinabi si Ging na hindi ko makakalimutan. Aniya, pareho tayong mag-isip sa kakaibang paraan. Kaya ito ang iniisip ko, isa kang basura. Grabe, di ba? Kahit si Ging na sobrang laid back, nag-iingat kapag si Pariston ang kausap. Hinala ni Ging, plano ni Pariston na ipasok ang limang libong Chimera Ant Soldier sa Hunter Association. At kahit aminin man ni Pariston na siya ang number two, sabi ni Ging, kung palakasan lang to, matagal na kitang tinalo. Pero hindi lang ito laban ng brutal na puwersa. Ibig sabihin, hindi man siya ang pinakamalakas, ang talino, diskarte at misteryo ni Pariston ang posibleng magdala sa kanya bilang final boss. Ang pangalawa sa listahan, ang pinakamisteryosong Freecss sa lahat, si Don Freecss. Hindi pa natin siya nakikita pero halatang konektado siya kina Gon at Ging. Siya ang nagsulat ng Journey to the New World, isang librong nagdedetalye ng paglalakbay sa paligid ng Mobius Shoreline. At teka, mahigit tatlong daang taon na siyang naglalakbay. Ang libro ay may East Edition at West Edition, pero hanggang ngayon East Edition pa lang ang natatagpuan. Ayon kay Ging, buhay pa raw si Don Freecss at isinusulat pa lang niya ang West Edition. At kung totoo nga na tumagal siya ng tatlong daang taon sa Dark Continent, malamang nalampasan na niya ang ilan sa mga pinaka nakakakilabot na banta, ang Twins Snake Hellbell at Botanical Weapon Brion. Dalawa sa five threats yon at sinasabing mas malala pa sa mga Chimera Ants. Kung totoo to, ibang klaseng hunter si Don at kung kalaban siya, final boss level talaga. Pangatlo sa listahan, walang iba kundi si Ging Freecss, ang ama ni Gon. Alam naman natin na maraming kwento Darating ang panahon na ang bida ay haharap sa isang mahal niya, baka nga mismong tatay niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin kilala ang ina ni Gon at si Ging. Ang dami pa ring misteryo sa kanya. Naaalala nyo ba noong nasa tuktok sila ng World Tree, sabi ni Ging, kung pareho tayo ng pupuntahan, sulitin mo muna ang mga side trips. Hindi natin alam kung saan hahantong ang landas ni Gon, pero baka balang araw, si Ging na mismo ang harangin siya bilang final boss. At ang ating pang-apat sa listahan, ito na ang pinakainaabangang kalaban, si Gyro. Nasa parehong lungsod siya ni Gon at Killua noong Chimera Ant Arc, pero hindi sila nagkita. Siya ang dating hari ng N G L, isang bansang giniba ng mga Chimera Ants. Kinain siya ng Queen at muling isinilang bilang isang Chimera Ant, pero buo pa rin ang alaala at damdamin niya bilang tao. Grabe ang pinagdaanan ni Gyro. Lumaki siyang inaabuso ng malupit na ama. Akala niya mahalaga siya, pero sa huli, na-realize niya wala talagang pakialam ang ama niya. Sa edad na twelve years old, pinatay niya ito. Sa edad na twenty-one years old, itinatag niya ang N G L. At sa edad na thirty years old, bansa na ito at siya ang naging hari. Pero dumating ang mga ants at si Gyro, hindi na siya tao. Ang ending niya, umalis siya, nawala, hindi man lang sila nagkita ni Gon. Pero sa lalim ng backstory niya, imposibleng hindi siya bumalik. At tandaan nyo, gusto niyang ikalat ang kasamaan sa buong mundo. Kung may kalabang talagang gustong manira, si Gyro na yun. At syempre, hindi kumpleto ang listahan kung wala si Hisoka. Simula pa lang ng kwento, andyan na siya. Palaging humaharang kay Gon, isang henyo sa nin, isang halimaw sa laban. Minsan sinabi niya, siya mismo ang maghahunt kay Gon. Habang lumalakas si Gon, si Hisoka ay laging nasa paligid, nagmamasid, hinihintay ang tamang pagkakataon. At ngayon, pinalakas pa siya ng postmortem nin. Kung may ultimate threat na haharapin si Gon sa huli, pwedeng si Hisoka na iyon. At yan ang limang posibleng final bosses sa Hunter x Hunter. Pero baka ang tunay na final boss ay si Togashi Sensei mismo, kasi habang tumatagal, lalo ring bumabagal ang serialization. Kaya siguro kailangan na nating mag-wish. Nanika, pakiusap, ipagpatuloy mo ang kwento ni Mister Togashi. Pero ingat, baka may kapalit yan. Sana lang ang wish mo ay libreng therapy para sa likod niya. Pero ikaw, sino sa tingin mo ang final boss ng Hunter x Hunter? Ilagay ang sagot sa comment section. Gusto kong marinig ang opinion mo. Salamat sa panonood hanggang dulo. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-like at i-subscribe. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.